Alam mo na ba ang dalawa sa pinakamaliliit na isla sa bansa? Hello mga peeps, this is Nita once again, at bago tayo mag-umpisa, please subscribe to my YouTube channel and other social media accounts. Ang Pilipinas ay isang kapuluan na binubuo ng 7,641 na isla at may kabuuang lawak na 300,000 kilometro kwadrado or 115,831 square miles. Ito ang ikalimang pinakamalaking isla sa buong mundo. Ito ay nahahati sa tatlong malalaking pangkat na isla. Ito ay ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang mga lalawigan ng Pilipinas ay ang pangunahing politikal at administratibong dibisyon ng Pilipinas. Tinatayang mayroong 82 na lalawigan sa kasalukuyan. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, lumawak ang GDP ng Pilipinas ng 5.6% sa ikaapat na kwarter ng 2023. Samantala, sa taong 2023, ang kabuuang populasyon ng Pilipinas ay nasa humigit kumulang 112.89 milyon katao na. At narito ang mga nangunguna sa listahan na pinakamaliit na isla sa Pilipinas. Una ay ang Batanes. Tinatayang mayroon itong sukat na 219.01 km square at kabuuang populasyon na umaabot ng 17,246 noong 2015. At ito ay matatagpuan sa kapuluan ng layong 162 km hilaga sa isla ng Luzon at halos 190 km timog naman ng isla ng Taiwan. At ang pangalawa ay ang Apo Island. Ang islang ito ay tinatayang isang volcanic island na may sukat na 74 hectares in land area. At ito ay matatagpuan sa layong 7 kilometro ng southeastern tip ng Negros Island at may layong 30 kilometers ng timog ng Negros Oriental, kapital ng Dumaguete. At ang ibig sabihin naman ng Apo ay elder or respected ancestor in the Visayan language. At para sa susunod na mga trivia, mag-comment lamang sa ating comment section para sa inyong mga suggestion. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube and other social media accounts for more updates. Thank you so much for watching.